So yun guys, what's up mga tikman? So another day, another food vlog mga idol. So dito po tayo sa Calauan Night Market. Yan mga idol. Pizza naman po yung ipapakita ko sa inyo. Ito po ang Pioneer Pizza guys. One year na po sila nagtitinda online. Yan, marami po nagpapadeliver sa kanila. Homemade yung kanilang pizza mga idol. Sa kanila din mismong recipe. So eto guys, ito yung nakikita natin. twelve inches Supreme, three hundred seventy-nine lang mga idol. O, di ba? Ang kapal-kapal ng kanyang crust. O, di ba? Tapos punong-puno, oh, overload talaga. Meron din silang solo order. Eto guys, uh, one hundred forty lang. Ito naman creamy spinach. So ito muna yung tikman natin guys. Ito, nilalagyan daw ng honey. Ayan, ito yung honey ha. So tikman na kagad natin ha. Yun. So creamy spinach, may honey. So parang Korea lang ang peg, di ba? So ayan. Yun. Wow! Angas ng mozzarella nila oh. Yun. Wow. Hmm. Hmm. Guys, hindi ka nalugi dito sa mozzarella nila. Masarap. Tapos, sobrang generous nila maglagay ng mozzarella, no? Ito naman yung kanilang Supreme. So, lagyan natin ng hot sauce, ha. Hot sauce. Yun. So, ito na guys. Perfect bite. Ito yung Supreme nila. Wow. Alam nyo guys, pwedeng ipantapat doon sa mga branded na pizza dyan, di ba? So yun guys, ito po si Pioneer, located dito sa Calauan Night Market. So, pagpasok nyo lang po, dire-diretso. Katabi siya ni paring E J na Chow Fan yan. Katabi, magkatabing magkatabi po sila. So, meron sila ditong dine-in. Pwede kayong tumambay dito, magpizza kasama ang tropa o ang inyong pamilya, no? So yun guys, puntahan nyo na rin at tikman itong Pioneer's Pizza. Sarap, recommended. Ayos to. Thank you!